At dumating na nga guys, ang bonsai material galing sa Tagum City, Davao del Norte. Ang layo nga ng kanyang pinanggalingan at inorder ko nga to noong April sixteen. Dumating nga ng April twenty-three. Seven days nga ang biyahe ng material natin. Buhay pa kaya ang mga ito? At ang unang material nga ay dalawang Micro Bluebell Vietnam. Sa seven days nga na biyahe, naglaglagan ang mga dahon nito. Pero meron pa rin hindi nalaglag na dahon, kaya ibig sabihin buhay pa ang material. Sa seven days nga na biyahe, basa pa ang kanyang mga ugat. Dito nga nilagyan ni Sir ng coconut dust ang mga ugat at basang damit bago niya binalot ito ng box para hindi ma-dehydrate pagdating sa kanyang paroroonan, at buhay na buhay nga sila. Next naman na material, ang Hibiscus Taiwan. At dalawang piraso nga rin ang na-order natin kay Sir. At sana naman buhay pa ang mats na to. Safe na safe nga ang pagkakabalot ni Sir. Dito nga buhay na buhay ang mats. Napansin ko tumubo na ang mga shoots nito. Check naman natin yung ugat kung okay pa. Sigurado ayos ang mga ugat nito. Gawa ng basa pa ang damit na niligay ni Sir. At ito na nga yung dalawang napili nating Hibiscus Taiwan. Goods na goods sila guys. Ito naman nga ay isang cascading. At papalargahin pa natin ang kanyang mga ugat. At informal naman tong isa. At agad naman natin itong itatanim para di lalong ma-stress. At gagamit nga muna tayo ng training pot. Dito muna natin sila papalargahin. At kapag buhay na buhay na sila, ililipat naman natin sila sa mas malaking training pot. At naitanim na nga ang ating informal. At next naman ang ating cascading. Pahabang training pot nga ang ginamit ko dito para naman mabilis lumarga ang kanyang mga ugat. Ito na nga ang ating cascading Hibiscus Taiwan. Sunod naman natin itanim ang dalawang Micro Bluebell Vietnam. At sa training pot din natin sila papalargahin. At gagawin ko nga ito munang mga mother plant. Ayan, sa lahat nga ng mga gustong umorder ng mga bonsai material, marami kang material na pwedeng pagpilian. At syempre one hundred percent legit, order na kay Sir Jay Silades. At napakabait na seller. At ito na nga ang bago nating mga material. Salamat muli sa panonood.